And yon mga kamaster, no, welcome na naman sa ating vlog. Asan tayo, babe? Ito ay sa Dasmariñas.
Ah, Cavite.
Oh, kaya maraming puno ngayon dito nasa Cavite kami. Nandito kami para lakarin ko yung aking isang ID. Ang isa sa mga mahalagang ID, yung postal ID para mag-renew. Diba? Kaya, bale, hindi ko alam panong street to, pero papunta to sa ano eh, sa yung postal na malapit sa tawag doon? Marketplace. Sa palengke. And then maghahanap si babe ng ice cream.
Grabe.
Malapit na po tayo mga kamaster. And then ito na ang post office. Ayan, post office para mag-renew.
Daming tao.
Alright.
Ano po sa inyo?
Sa akin po, mag-renew po ako ng postal ko.
Postal renew. Ang ID niyo pong klase ay yung itim. Opo, same address?
Apo, walang papabago.
Yan na lang po sir yung ID.
Okay.
Fill upan niyo muna yan.
Okay, so ito lang. Fill upan namin to. Ayan po mga kamaster, no? Pinasa na po natin yung lumang ID, yung itim na ID, yung luma, saka yung form para sa renewal ng postal. So, binigay ko na doon sa cashier. So, pagkabigay ko, so sabi ay hihintay na lang daw, ano, tatawagin na lang daw ako. So, dito tayo, nakaupo ngayon tayo, waiting, waiting. At, yun nga, hintayin natin na tawagin yung pangalan natin. Alright.
Then, ang oras ngayon ay mga mag-alas 3 na. So, alas 3 na ng hapon. So hanggang open lang sila dito mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. So, malapit na po sila dito na mag-close kasi malapit na mag-5. Dahil alas 3 na ng hapon eh. So, buti nakahabol tayo at nakapag-fill up ng form. At hintayin natin ang result. Hintayin natin yung pangalan na tawagin ako. Alright. Ayan. So, nagbigay na po yung bayad natin para sa postal. Nasa 600 pesos. Kasi pinili ko ata is yung rush ata, mga kamaster. So, yan po mga kamaster yung regular na bayad. So, 500 for 1 month release. And then yung rush. Yan yung rush, yung 650 pesos. Yan yung kinuha po natin mga kamaster. Na nasa 5 days working release. Yan. So 5 days makukuha na po natin ang postal. Yan. Iniintay pa namin dito yung pangalan ko na matawag. Yan. So, pero bayad na eh, no? Bayad na. Nakabayad na.
Sabi talaga ano, ngayon din ibibigay?
So, hindi. So, ngayon lang yung resibo ibibigay. Yung receipt lang yung ibibigay siguro. Kasi nakalagay 5 days eh. 5 days yung ano, yung process. So, mga siguro ako kukuha dito no, kapag tapos na yung process.
Ito din, ano, isa din sa mga nagustuhan ko yung part niya.
Ay, Malanday All-Star. Yan. Pero nakapagbigay na ako ng ano, ng rush na pangbayad. So nasa kanila na yung ano, yung information na kailangan nila para sa postal renewal. So hintayin ko na lang dito sa labas, patawag ang pangalan ko. Alright. Po mga kamaster, no? Nakapila na po tayo para dun sa biometrics na kakailanganin natin. Yan. So ako na po yung next dito. Yan. So doon kukuha na yung mga information. So make it sure lang na ano, na yung mga address at yung mga birthday at yung mga information na kailangan doon sa ID. Well, in my case naman, hindi naman, wala naman nung ipapabago nun, kaya medyo mabilis lang naman yung process siguro sa akin yan. Alright.
And yun mga kamaster, no? Tapos na po tayo sa araw ng pag-ayos ng postal, babe, no? Ito na po yung ano natin, receipt natin. Yan yung receipt. Resibo. At syempre, dahil rush hour yung pinili natin, ang sabi nung cashier ay babalikan ko siya ng Wednesday next week.
Hmm.
Kaya next week, andun na yung ano, andun na yung postal ID ko, yung BBC type, yung mismong card na mismo. So dahil nga sa mas, para sa akin kasi mas convenient yung ano eh, yung parang hindi makapaghintay. Ako na mismo yung pupunta para agad ko na siya makuha. I-present ko na lang itong resibo. Yan, postal. At makukuha ko na agad yan. Ano masabi mo, babe?
Good.
Alright. So sa mga ano no, sa mga kamaster natin diyan na gustong maglakad ng postal ID, is gawin niyo lamang itong reference. So by the way, hanggang dito na lang muna ating vlog. Actually, may pupuntahan pa kami yung voter's ID. Pero siguro sa ibang vlog ko na lang gagawin yan, okay? Para na tayo, bye-bye! Sa hindi pa nakapag-subscribe, is subscribe na! Bye-bye!